Bago nga matulog ay nakaramdam ako ng gutom kaya nga nagpaluto muna ako ng pansit canton kay Daddy. Eksakto nga dahil hindi na siya mahihirapan na magpakulo pa sa kalan dahil nga meron na kaming multi-cooker ng Eureka na natanggap niya galing sa company, o diba? Bumili nga pala ako nitong alimas at ipapakabit ko nga sa kanya mamaya habang inaantay ko nga yung niluluto niya. Ito kasi to nakaka-relax talaga. This is it! Nakapwesto na nga ako at ikakabit na ni Papa J ito. Totoo kaya sinasabi nila kapag nakakabit to ay makakaramdam ka ng relax at talagang malamig siya sa mukha. So eto na nga, nilalagay niya na. Yung pagbaba lang pala talaga ng mask na to ay naramdaman ko na na malamig. Menthol pa? Parang panahon ngayon, napakalamig.
Strainer pa pala yan.
Finally, naluto na nga at gutom na gutom na nga ang person. Pero eto, ang pinaka the best. Pagkatanggal ko, ang sarap sa feeling. Alam mo kung magkano lang yan? thirty pesos lang, o diba? Sa halagang thirty pesos na relax na yung feeling mo. Ano pa yung gagawin natin? Hindi kumain na tayo ng pansit canton. And thank you for watching mga idol. God bless!